Hey, sa lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa isang kwento na yumanig sa industriya ng pelikula ng Pransya hanggang sa kaibuturan nito, isang kwento ng kapangyarihan, pang-aabuso, at mahabang daan patungo sa hustisya. Ito ay isang kwento na kinasasangkutan ng isa sa mga pinakakilalang aktor ng France, isang kontrobersyal na filmmaker, at isang legal na labanan na naging simbolo ng #MeToo movement sa France. Ito ang kaso nina Adèle Haenel at Christophe Ruggia. Si Adèle Haenel ay isang pangalan na maaaring makilala ng marami sa inyo. Siya ay isang kritikal na kinikilalang aktor, na kilala sa kanyang makapangyarihang pagganap sa mga pelikula tulad ng Portrait of a Lady on Fire. Ngunit ang kanyang paglalakbay sa industriya ng pelikula ay nagsimula ng mas maaga, sa edad na 12, nang gumanap siya sa pelikula ni Christophe Ruggia noong 2002 na The Devils, kinasasangkutan ng mga batang aktor, mga eksena na, kahit noong panahong iyon, ay nagpapataasan ng kilay sa mga crew. Si Haenel ay inakusahan si Ruggia ng sexual na pag-atake sa kanya sa panahon ng paggawa ng pelikula ng The Devils at sa mga sumunod na taon. Sinabi niya na sa pagitan ng edad na 12 at 14 na, paulit-ulit siyang hinawakan ni Ruggia nang hindi naaangkop, sinasamantala ang kanyang posisyon sa kapangyarihan. Si Ruggia, ngayon 60, ay tinanggihan ang mga paratang na ito, na tinawag silang purong kasinungalingan. Ngunit noong Disyembre 2023, hinatulan siya ng korte ng France na nagkasala ng sexual assault. Ang paglilitis ay isang mahalagang sandali para sa kilusang #MeToo ng France. Si Haenel, ngayon ay 35, ay nagpatotoo tungkol sa pang-aabusong dinanas niya noong bata pa siya. Inilarawan niya kung paano siya inayos ni Ruggia, na sinasabi sa kanya na utang niya ang kanyang karera sa kanya. Sa isang punto sa panahon ng paglilitis, lumabas ng courtroom si Haenel pagkatapos sabihin ni Ruggia na sinubukan niyang protektahan siya mula sa pangungutya sa paaralan dahil sa mga tahasang eksena sa The Devils na tugon niya, "Tumahimik ka." Sintensyahan ng korte si Ruggia ng 4 na taon sa pagkakulong, ngunit narito ang twist, 2 taon ang nasuspende, at ang natitirang 2 ay pagsilbihan ng isang elektronikong pulseras, ibig sabihin ay walang oras ng pagkakakulong. Inutusan din siyang magbayad kay Haenel ng euros 15,000 bilang danyos at euros 20,000 para sa psychological therapy na kanyang pinagdaanan bilang resulta ng pang-aabuso. Ay nag-anunsyo ang legal team ng Ruggia ng mga plano na iapela ang desisyon. Ang kaso ni Haenel ay isa lamang sa marami na yumanig sa industriya ng pelikula sa Pransya nitong mga nakaraang taon. Noong 2019, naging isa siya sa mga unang kilalang aktor sa France na nagsalita tungkol sa sexual na pang-aabuso na inaakusahan ang industriya na pumikit.
Ang kanyang protesta sa 2020 César Awards, kung saan siya nag-walk out bilang tugon sa pagkapanalo ni Roman Polanski na Best Director, ay isang makapangyarihang sandali na nagdulot ng malawakang debate. Mula noon, lumabas ang iba pang mga high-profile na kaso. Nakatakdang humarap ang veteranong aktor na si Gerard Depardieu sa Marso 2024 para sa di umano'y sexual na pananakit sa dalawang babae. Si Judith Godrèche, isa pang kilalang aktor, ay inakusahan ang mga direktor na sina Benoît Jacquot at Jacques Doillon ng pang-aabuso sa kanya noong siya ay isang binatilyo. Habang ang mga kasong ito ay nagdala ng pansin sa issue, marami, tulad Godrèche, ay malamang na hindi pumunta sa paglilitis dahil sa batas ng mga limitasyon. Ang kilusang #MeToo ng France ay naging mas mabagal upang makakuha ng traksyon kumpara sa Hollywood, ngunit ang mga kaso tulad ng kay Haenel ay naging mahalaga sa pagtulak para sa pagbabago. Bilang tugon sa sigaw, ang French Parliament ay nagtatag ng isang oversight body upang siyasatin ang karahasan na nakabatay sa kasarian sa kultura sektor. Ngunit tulad ng itinuro mismo ni Haenel, malayo pa ang lalakbayin. "Hindi mo maaaring abusuhin ang mga bata na ganyan," sabi ni Haenel sa panahon ng paglilitis. Ang kanyang katapangan sa pagsasalita ay nagbigay inspirasyon sa hindi mabilang na iba na basagin ang kanilang katahimikan. Ngunit ang kanyang desisyon na huminto sa sinehan noong 2023 na binanggit ang kabiguan ng industriya na tugunan ang sistematikong pang-aabuso ay isang matinding paalala kung gaano karaming trabaho ang dapat gawin. So, ano ang hitsura ng hustisya sa mga ganitong kaso? Para kay Haenel, hindi lang ito tungkol sa hatol o kabayaran sa pananalapi. Ito ay tungkol sa pagpapanagot sa mga makapangyarihang tao at pagtiyak na walang ibang dapat magtiis sa kanyang ginawa. Kundi sa pag-iwas ni Ruggia ang oras ng pagkakulong at iba pang mga kaso na na-dismiss dahil sa mga legal na teknikalidad, marami ang naiwang nagtataka kung ang sistema ay tunay na nasangkapan upang maihatid ang hustisya. Ito ay hindi lamang isang issue sa Pransya, ito ay isang pandaigdigang issue. Mula sa Hollywood hanggang sa Bollywood, ang industriya ng entertainment ay napilitang harapin ang madilim nitong tiyan. At habang may pag-unlad, ang mga kwento tulad ni Haenel ay nagpapaalala sa atin na ang laban ay malayo sa tapos na. Ano ang iyong mga saloobin sa kasong ito at sa mas malawak na kilusang #MeToo sa France? Sa tingin mo ba ay sapat na ang ginagawa ng legal na sistema para protektahan ang mga biktima at panagutin ang mga may kasalanan? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. At kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas malalim na pagsisid sa mahahalagang kwentong tulad nito. Salamat sa panonood, at tandaan, hindi madali ang pagsasalita, ngunit ito ang unang hakbang tungo sa pagbabago. Hanggang sa susunod, ingat ka.